Wala na, may pumapasok na ambulance. May mga karga yata, may mga pasyente yata to.
Muna yan, patuloy muna yan, may pasyente.
Diyan, tingnan mo yung kanan dyan, yung papaluan ba, kung tama lang yung trailer natin magkasya dyan.
Sige, tuloy dulo, tuloy dulo. Sige, sige.
Tuwid ulo o city?
Tuwid city.
Puta, hindi ko maintindihan yan. Tuwid city, anong Tuwid City? Ano?
Bara lang, bara lang.
Ay. Okay lang, makalusot lang tayo dito. Ikalad ka rin natin yan.
Sige, kalat ka rin mo. Sige, libre. Lusot, lusot, lusot. Lusot.
Sir, sir, yung tricycle, sir. Patabi nga, sir. Yung tricycle, sir. Medyo, patabi, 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 patabi yan.
Sige, sige. Sige yan.
Tricycle, tricycle, tricycle.
Sige yan, yung tricycle na green, libre yan. Sige.
Kailangan bilisan. Kamo, pasensya na kamo. Kailangan bilisan to. Nako, grabe ang alikabok. Kawawa naman yung ano, dandahan na lang tayo dyan.
Atras, todo.
Todo eh, <laughs> naligo ng alikabok mga tao dito. May mga bata pa. Kawawa naman.
Atras lang, nakatimbre na yan sa dulo.
Wala namang papasok dyan, dyan sa gate dyan. Oh, may motor ha. Kala ko ba nga timbre na, may motor man.
Atras lang, eh, nakatimbre na yan dito.
Na-challenge ako dito mga bay. Sa totoo lang. Para akong bumabiyahe sa Newtech din. Masikip dito. Dito, hindi nga ano to dito. Hindi mo dito mabiro-biro itong atrasan dito, masikip. Yung papasok. Tapos may mga motor pa, ayan o, katulad dito. May chicks na ano. Hindi yata makuha isang atras to ah. Parang sumubra yata. Masyadong ano kasi to, later yo kasi to mga bay. Diyan tingnan mo nga dyan kung makuha pa isang atras dyan. Nako, hindi nga makuha isang atras.
Todo kanan.
Parahin mo na yan, parahin mo na yung ano dyan. Huwag ka na magsalita. Meron kasing mga ano to, yung mga water, anong tawag ito? Ah, water, ano bang tawag yan? Water, water naman tuloy yung mga bulaklak ba? Water base ba ang tawag niyan mga bay? Diyan, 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 bubulo tayo dyan, bubulo tayo dyan. Kamo, sagad muna tayo kamo sa atras. Sagad muna tayo sa atras sa street na to. Bago tayo lalabas, para masilip ko yung ano. Punta mo yung guard doon, punta mo yung guard. Inay, inay, inay. Diyan yung kutsi na pula dyan, yung kutsi na pula, palasin mo muna yan dyan. Isagad ko muna ito pag-atras, kukuha ko ng builo. Yung pulang kutsi at saka yung itim mo na kutsi. Kamo yung pulang kutsi, yung pula, yan, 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 yan. Palisin mo yan, ah, pula ba yan o? Ano bang tawag yan, ang kulay niyan? Patras mo kamo yan, patras mo kamo yan. Kukuha tayo ng builo, hindi naman tayo pwedeng.
Patay dyan, patrasin mo lang sana yan dyan, doon sa dulo dyan. Tatamaan natin yan, City City yung kulay pula na yan. Parang maubusan yata ako ng boses dito mga bay. Anak ng tinapa naman talaga.
Okay na, okay na.
Oh, may patawid, may patawid.
Lalay lang na.
Kanan pa ng mga atras mga bay. Kanan ng atras. Kaya hindi pa sa akin to, hindi ko makikita pag City City dito. Ayan no, yung lalabasan natin. Maliit na kalsada. Ha, ito na. Ito na. Ayan o, yung lalabasan o. Maliit na gate. Dito na ngayon. Estimatein muna natin to. May tricycle dito sa kanan. Diyan na yung tricycle, tricycle, tricycle. Ay. Sir, pwede paalis muna sir? Ah? Hindi tayo makakalabas ng una ulo dyan. Atras ang pasok natin. Ah, labas. Ha?
Asa ka di ba? Anak ka? Balik lagi mo ng gagyan o diri na?
Sir, atras gyapon akong gawas sir. Di ta kagawas diya kabanti ang ulo.
Oh, ano lagi ako?
Karon atong buhaton, kaladkad ako, kaladkad ko dire.
Asa may mayo? Ah, atras ka.
Pagawas ato diri ah, katong naa diri ah, parahi lang kay adto ko ako yan atong oo.
Dito ang lubot, diri gawas.
Oo. Pero mulagarit ta diri kay paingon mo dito.
Ah, bali di ay. Oh, lagarian nimo diri.
Oo, pero dili ni dali-dali sir ah.
Ah, sige sige.
Murto dugay-dugay ni kay kara
Oh, inay gid na to kay para siniguro.
Inay lang nato kay para sure sure ba?
ara ra ba ning ka.
Sige sige. Sige sige.
Basig ma kabayad niya ta.
Okay. Kana yung paghimo problema dali na. Pagsulbad usab na.
Mao jud, mao jud. Dan, yung mga motor na yan. Paalisin mo yung motor na yan. Ah. Dan yung mga food panda.
Kaya, para, may tatawid. Kaya, drive.
Short tayo, short tayo. Wait lang, abante ko konti. Short tayo, short. Short tayo dyan, short tayo. Hindi pwede to, hindi pwede. Kailangan makadikit yung trailer natin sa grills.
Atras.
Tingnan mo ha, hindi ko masilip dito sa ano ha. Hindi ko masilip dito. Diyan yung grills dyan, yung grills, yung grills dyan, yung grills. Yung grills ba, yung nasa tayuan mo. Diyos mio naman, magradyo ka dyan kung may paano dyan, may palabas dyan. Maka-atras tayo. Ay. Lala, may pumapasok na ambulance. May mga karga yata, may mga pasyente yata to. Nako, nagkabulbul na. Ano ba yan, Ido?
Muna yan, patawid muna yan, may pasyente.
Ano?
Muna siya, may pasyente.
Ano sabi mo? Ano sabi mo?
Tawid muna, patawid.
Ay, pasyente, yung ambulance, ambulance.
Mga ambulance, may sakay na ano, hingalo daw na pasyente.
Nako, kawawa naman. Yan nga ang sinasabi ko, kailangan dito mabilisan talaga.
Okay na yan ya.
Yan, ambulance mga bayo. Yun o. Sus, itong babao rin, nagparang-harang din yung babao.
Parahan nyo sa labas dyan.
Ano ya?
Sisira yung posisyon ko sa traktor ah.
Paspas lang ko no kay may mga emergency pa doon na maabot.
Paspas nga, yung saan na ito pagpaspasan niya, patawid ng patawid mga tao diya ah. Grills lang tanawa, matamaan ang grills hindi. Dyan, dyan.
Ano mo na ya, sobra.
Anak ng tilapia talaga oh. Hindi magagad dyan magano. Alam mo,
Ya, pinahan mo ako.
ganyan ba? Magradyo ka kagad, hindi ko makita yung grills. Ang liit ng grills na yan eh.
Pinahan mo ako.
Ah, pasagasa ka. Umalis ka na dyan.
Eh.
Ba't may mga sasakyan pang pumapasok? Maatrasan natin to. Takbo na nga. Nagmamadali tayo tapos ganito oh, may tilapia na. Ay, nako, ito.
Atras na, alala ya.
Parahan nyo sa labas ba? Para walang papasok ba? Pag city-city ko dyan ngayon, kung may bubuntot sa akin, disgrasya tayo nito.
Wala ya dito sa pista nila.
Aga.
Pasok.
Tilapia naman. Wala ko makita, wala ko makita. Sana ba yan? Diyan, tingnan mo, wala ko makita dyan. Sumubra, sumubra hindi, sumubra hindi.
Alap.
Tingnan mo kung sumubra ba.
Blog, blog, blog.
Sumubra hindi, sumubra. Diyan, tingnan mo yung kanan dyan, yung papaluan ba, kung tama lang yung trailer natin magkasya dyan.
Sige, tuloy, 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 tuloy. Sige, sige.
Tuwid ulo o city?
Tuwid, sige.
Puta, hindi ko maintindihan yan. Tuwid city, anong tuwid city?
Di ba? Dari sa ulo da, malapad ang trailer.
Ay, yun nga ang sinasabi ko, hindi tayo magkasya dyan. Tingnan mo lang yung ano, yung gulong lang ano, kalad ka rin natin yan.
Para, para! Eh!
Guba yan, sus, para. Kailan magpara, tamaan na.
Di pa yun kanina ya.
Ano?
Diyan, yung mga motor ba? Yung mga motor ba? Mga sasakyan, nakaka-distract yan dyan. Paano tayo makakaano nito kung papasok na papasok ng sasakyan?
Ah, sige na.
Anak ng tilapia naman, oh.
Sige na, mga atras, ako na mga lagay sa labas.
Yan, tingnan mo, tingnan mo. Tingnan mo dyan. Pasok sa labas, hindi.
Para yung mangyari yun ah.
Ano?
Para lang, para lang.
Ay. Diyan, pipina tayo sa grills dyan. Pipina tayo sa grills dyan, sa grills. Pipina tayo. Pipina tayo, medyo malayo tayo sa grills eh.
Ah, sige ah. Alalay mo kayo ang ulo ah.
Alalay bawi, hindi pa nga nakapasok yung trailer. Alalay bawi na. Tingnan mo yung trailer kung nakapasok na sa labas. Tingnan mo kung nakalabas na ang trailer. Kalat ka rin natin to.
Banggo pa sa bed, banggo pa sa bed.
Hindi kaya, kunti na lang ba? Kunti na lang ba? Tingnan mo kung makalusot dyan. Kahit kunti lang, makalusot lang tayo dito. Ikalat ka rin natin yan.
Sige, kalat ka rin mo. Sige, libre. Lusot, lusot, lusot. Lusot.
Sir, sir, yung tricycle sir, patabi nga sir, yung tricycle sir. Medyo patabi, patabi, patabi yan.
Sige, sige.
Na, sino yan?
Tricycle, tricycle, tricycle.
Sige yan, yung tricycle na green, ibigay siya. Yung battery mo. Eh.
Yung van, yung van na, yung van, yung van, yung van. Palis mo yung van. Yung van ba, yung van?
Balik na. Kaladkarin mo na yan. Okay lang. Para.
Tingnan mo yung ano, dikit natin, dikit natin, dikit pa natin.
Ah, tama na yan, tama na yan.
Tingnan mo dyan, libre na, libre na. Tingnan mo yung gilid, yung gilid. Kaladkad pa tayo isa.
Para.
Diyan yung gilid, yung gilid dyan, yung gilid, yung gilid.
Para.
Diyan, diyan, doon, sa ano dyan, sa labas dyan, sa labas dyan, sa labas dyan. Doon ka pumuisto, doon sa pinaka ano dyan.
Yung dalawang gwardiya na nandun, sila ni spotter dun. Sige, sige.
Motor, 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 motor. Tingnan mo yung motor, motor, motor. Pati yung van na yan oh. Baka abutin yung van.
Pati kanan.
Hindi na, hindi na. Tutuloy tayo ulit. Palpak yung ano nyo dyan eh.
Kakalayo ito ng motor ya.
Eh yung pick up.
Para, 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 para. Para, para.
Palaban tayo dito sa atrasan mga bay. Napakasikip dito. Labas yung pag-ano natin dito, pagkadamang sa atrasan.
Na, atras na, atras. Okay, libre. Anong kabig ya, ha? Complete na. Okay, libre. Okay, dado, dado, dado. Dado, dado.
Ano, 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 ano? Hindi, atras pa tayo, atras pa tayo.
Para, para, para.
Diyan, wala na matrasan dyan.
Para matras, para matras.
Wala na matrasan, wala na matrasan. Mayroon bang matrasan na?
Para, para na.
Atras na, atras tayo, atras tayo.
Para na. Sige, makapasok yung ambulansya.
Punsa, punta ka na ito, punta ka na ito, punta ka na ito. Pulis pa tayo. Sir, salamat. Sawa yata ng pulis yung pasyente. Galit yung pulis ah.
Kung magagalit, eh, order ng ano nila yan.
Shout out, bye!
Hospital nila yan.
Ha?
Hospital nila, dami nga nagagalit dun sa akin eh.
Oo, ba't magagalit sila?
Bakit daw papasok daw ng alanganin? Sabi ko, hindi naman kami papasok dito kung hindi kami pinadeliver eh.
Ba? Ang traffic mga bay oh. Anak ng tilapia na yan, napakasikip doon. Tapos pagalitan lang tayo.
Ako, tamang galit na galit sa akin yung ano doon.
Oo.
Yung doktor talaga yun. Ewan ko kung sino doktor yun na doktor yata.
Oh, doktor nga.
Yung nagpumasok sa gilid mo, yung pinalis ko, kulay pula.
Oh.
Yun.
Ba't siya mga galit?
Hindi ko alam. Hindi ko na lang yun. Pasensyahan ko na lang. Pasensya na kayo, boss, kasi deliver kami dito, boss.
Pasensya.
Para din naman sa inyo itong ano eh. Deliver namin eh.
Gagalit sila eh. Crane nila yun, deliver natin doon.
Yan nga. Yan nga sabi ko, pasensya na lang, boss, kasi sa inyo naman po itong dineliver namin. Huwag na lang tayo dito. Magbigay lang tayo, boss, para makatapos na to. Makatapos na to, sabi ko, wala na rin naman eh. Wala nang papasok dito. Atras siya. What?
Ayaw nila tayong papasukin doon. Dapat in-unload sa labas yung crane. Eh ako, ayaw ko pumasok doon. Pilit lang talaga ang papasukin dahil crawler crane yung i-unload. Ha! Palastik na yan, palaban tayo sa atrasan na yun ah. Wala mga bay, nilabas ko na yung 100% ko sa diskarte sa atrasan na yun doon. <laughs> Whew, grabe. So mga bay, pakaliwa muna tayo dito. Itong ano na to. Dahil may backload ako na pison. Ngayon, hindi ko lang alam kung saan ba dito sa Davao ang wala na, hindi na nagbigayan. Parang nasa Manila lang tayo ah. Wala na. Ano bang nangyari nito? Wala nang bigayan talaga. Ayan ah. Ayan, may ambulance. Paano makakalusot ang ambulance nito? Pasyente pa naman. Wala, sige, walang bigayan. Magpatigasan tayo sa ulo natin dito. Walang mangyayari talaga.
Saan tayo? Pwede tayong tambay?
Ah.
Pwede tayong tambay?
Pa-vulcanize nga sana tayo. Wala, parang wala namang vulcanizing dito.
Doon sa unahan.
Saan? Ah, doon tayo sa ano? Mag-U-turn lang tayo. Doon tayo kanina sa inanuhan natin. Doon na lang tayo.